Anong pagkain ang ayokong kainin? Exotic foods. Kasi hindi siya yung pangkaraniwan na kinakain. Yung, kasi pag yung mga, ano, mga pangkaraniwan, tulad ng manok, baboy, gulay, isda, yun talaga yung mga kinakain.
Mga exotic, mga scorpion, no?
Oo, yun. Si Clarence kumakain yan eh.
Ikaw, ikaw.
<laughs> Joke lang.
Pero ang ayoko, ayoko kainin, bagoong. Kasi na...
Sarap, sarap nun eh.
Sarap nun
Sa
Sarap nun eh.
eh! May kikwento ako.
Sa...
Ay, hindi!
Ay, alam ko na!
Hindi, ito kasi!
May kikwento ako! May kikwento ako!
Ay, bakit?
May kikwento ako! Kasi dati, gutom na gutom ako.
Siniwa ko na.
Nakita ko yung bagoong. Akala ko corned beef.
Akala ko corned beef.
<laughs> Kinain ko, dami ko nilagay sa kanin ko. Tapos pag nguya akong alat, yung lasang isda, parang ayoko na nito.
Ah, kaya pala.
Kaya na-trauma na ako.
Ikaw, Rans, ano sa'yo, pre?
O, isda to, isda.
Ako po, um, ano, ah, isda.
Oo, sabi niyo isda.
Kasi po ano, ah, ayoko po matinik kasi na- naranasan ko na po matinik.
Ah, kaya siya takot sa isda.
Eh, meron naman fish fillet.
Oo, kasi natinik na rin siya.
May fish fillet daw eh.
Kasi akala niya, kaya, siguro akala niya, lalapit sa kanya, matitinik siya.
Eh, bakit sa McDo pre may fish fillet?
Ah.
Fish fillet po pwede pa, pero yung fish na may tinik. Ako naman po yung ayaw kong kainin. Ah, isa lang po yun. Atay. Kasi parang dati pa po ako pinapakain ng daddy ko nun.
Yeah.
Pero once na, nung nakain ko po siya, parang hindi ko po trip yung lasa. Yun lang, dahil, yun lang yung dahilan.
Bumaliktad yung sikmura mo.
Hindi ko trip talaga.
Ang pinakaayaw kong kainin, ano, dinuguan.
Ay, wala yan. Sigurado ako, wala.
Dinuguan, ang sarap
Ba't dinuguan di ko rin?
Dinuguan? Ano, dinuguan?
nun eh.
Kasi yun may atay yun, di ba? Atay, tas may...
Ah, so gusto, pares dapat
Ayoko ng atay
Ay,
kayo.
talaga.
Tapos sinabi niya lang na dinog.
naalala ko. Nung kumakain tayo ng dinuguan, binigay niyo sa akin lahat ng atay, di ba?
Hmm.
Oh.
Tsaka nung gulay na, ano ba ito?
Ampalaya?
Ampalaya yun.
Bitter yun, bitter.
Pinakayoko, kwek kwek.
Alo!
Wala!
Wait lang, ba't ba kayo?
Ay, alam ko na!
Ba't ba kayo nangingialam?
Ay, ba, anong gusto?
Gusto niya pugo, pugo.
Hotdog! Hotdog! Hotdog ang gusto!
Kaya ayoko ng kwek-kwek kasi ano siya parang masyadong makolesterol.
Ba't kumakain ka ng french fries?
Oo nga.
Oo nga, mas makolesterol pa nga yun eh.
Oh, ba't kumakain ka ng chicken? Ano?
Hindi, meaning ko hindi ko din trip yung lasa.
Ay,
Ah.
Ah, sabihin mo agad.
parehas lang yun.
Sasabihin mo pa makolesterol, pare-pare.
Tulad namin, hindi ka namin trip. <laughs>